Guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So, sa mga nahihirapan na hindi magets, kasi hindi naman lahat talaga guys is nagigets yung credit card. Paano ba babayaran ito, no? Paano babayaran? Paano hindi malilate, madam, no? Napaka-importante guys na meron tayo talagang kalendaryo at alam natin yung statement date tapos at due date. So, bakit ito? Ito guys, sinasabi ko sa inyo based on my experience sa 1.5 years ko nang nagki-credit card guys. So, every month, meron tayong binabayaran sa ating credit card guys na humigit kumulang. So, ayun guys. So, sabihin ko na nga sa inyo guys kung paano ang diskarte para hindi ka malate, no? Puro ano nandito. Ito yan. Unang-una guys, aalamin mo yung due date mo. So, halimbawa, ang due date ko is May 6. Yan, May 6, di ba? Ang outstanding balance ko guys na babayaran is 6,786. Ayan. So, ayan, dyan na tayo pumapasok guys. So, ang date natin ngayon ay 24. So, 24 guys, no? Ayan, nakita nyo 24 ang date ngayon. So, 6,000, no? So, bilang tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan, 6,000 na. Makakapagbayad na tayo kasi, 'di ba, sabi ko nga sa inyo, ang sales minsan is 2K, 1K, 2K, 2K, 2K. So, dito ka mag-start, no? Yan, dito ka mag-start, magsube ngayon ang pambayad mo sa 25, 26, 27, 28, 29, 30. So, nalikom mo na yung 6,000 plus kasi 1,000 plus naman, di ba? 1,000 plus naman yung binibenta mo. So, ngayon, ito na, sa 6 na tayo, no? May 6 ang due date. Ayan. Nakikinig ba ang lahat? May 6 ang due date ni Madam, di ba? So, dapat, ayan, ito guys, ha, makinig kayo, ha. Dapat guys, makapagbayad ka na agad ng, kasi Sabado, Linggo, Sabado walang bangko, no? Hindi papasok yan, no? So, ngayon, magbayad ka na mismo agad ng at 30 pa lang. So, pag pumasok ngayon, no? Pag pumasok ngayon yung pera mo dito, mabubura yan eh. Ayan guys, mabubura na yan ha, mabubura yan pag pumasok na yan. Pag pumasok na yung pera mo dyan, pwede ka na uling mag-grocery. Ayun ang hack ko, no? Ayun ang hack ko sa credit card, no? So, ganun yung ginagawa ko guys, kaya hindi ako nalilate. Kumbaga mag-a-advance ako, binibilang ko na yung araw. Sana nagigets nyo guys. Nagigets nyo po ba? So, comment down below kung nagigets nyo. Ito po yung hack ko ng paggamit ko ng credit card ko kaya hindi ako nalilate sa pagbabayad. So, ayun guys. So, ayun na nga. Kasi Sabado Linggo, walang bangko, kaya hindi papasok yung pinasok mo na Ayan, o, kasi ano, 2, 3, 2, 3, 4. Yan, 'di ba? Di siya papasok kasi umabot tayo sa may Saturday, 'di ba? So ngayon, at 30 pa lang ng gabi, ihulog mo na siya. At kapag pumasok na nga dito, yan, dyan pumasok na yan, mabubura na yan. Yan, bili ka na uli kinabukasan. O, di ba ganun lang kadali yun, guys? Ayun, guys, pag pumasok na yung ano yung binayad mo. Para ngayon, mas humaba pa yung araw na gagamitin mo siya. So, di ba saktong-sakto yan. Pag napasok mo nitong Tuesday, no? Ayan, Tuesday, di ba? Magbibilang ngayon ng ano yan? 1, 2. O, 1, 2. So, mapapasok pa yan sakto o asais. O, di ba? Ganun ang hack, guys. O, saktong-sakto na nabayaran mo agad. Ganun, guys. No? Tignan mo lagi yung kalendaryo at pinakamahalaga. Ang mahalaga is advance ka magbayad at pag pumasok na mismo doon kasi ang maganda rin kasi guys, may online banking kayo guys. Para doon kayo magche-check. Yan, kung gusto niyo kunin yung statement nyo, pindutin nyo lang yan. Ayan, pay bills, mga ganun-ganun guys. O, ayan. Tapos ibig sabihin guys ng statement date, ito yung tinatawag na cut-off. Ito, i-share ano nyo rin ako guys ha. I-correct nyo rin ako ha. Cut off yan guys. Ibig sabihin ng cut off, dyan na ngayon lalabas yung mga bills mo. Yan. Pag pinindot mo yung ano, yung my statement, yan. Pag pinindot mo yan, makita mo yung kung ano yung mga grocery mo, kung ano yung hindi item guys ha, yung total na lang. Kasi pag item, di ba, mahirap naman yung sobrang dami, di ba? So, ayun, ganun lang yun guys. Napakadali. Para hindi ka malate din guys. So, sana guys, nagigets nyo ha. Ang pinakamahalaga guys, eto ha, kung ikaw sari-sari store owner ha, para hindi ka malate, no? Tignan mo lagi, ay, ang laki. Tignan mo lagi yung ano, yung due date, no? Yung due date yan, ayan guys, ang pinakamahalaga. Due date ang pinakamahalaga guys, ha? Lagi kayo titingin dyan. Ayan ang pinakamahalaga. Tapos bilangin sa kalendaryo. No, di ba saktong-sakto? So mag-iipon na ngayon ako ng ano, bukas. O ngayon sales ngayon, ipunin ko na yan. Para may advance, mag-advance kayo lagi ng araw. So ganun lang. No, kasi yung inuutang natin guys, dapat inaalam mo rin yung benta ng sari-sari store. Kung mangungutang ka sa credit card. Tsaka ang kinagandahan sa credit card guys, is lumalaki talaga yung limit mo. Basta good payer ka, advance ka magbayad. Nako, all goods talaga yun, sabi ko sa inyo. Parang ano niya rin, kasi ang kinagandahan sa credit card guys is parang pera nyo na rin yan, na sinusubi sa kanila, na tinataasan nila yung limit mo, no? At saka maganda talaga sa bangko guys kapag good payer ka, good score ka talaga guys, no? Pwede ka nilang pautangin ng mas malaki pa.
Sa inaakala mo. Pero dapat guys, sabi ko nga sa inyo, ang pangungutang ay disiplina talaga sa ating sarili. Dapat yung inutang mo, pag pangnegosyo, pangnegosyo lamang guys. So ayun ang sinasabi ko lagi sa inyo guys, no? Ayun. So, sa tagal kong nag-credit card guys, hindi pa tayo, sana wag naman Lord Diyos ko. Ayun lang yung pinapanalangin ko kahit ano na, basta makapagbayad lang talaga ako. Kasi si bangko lang talaga yung tumutulong sa akin pangpuhunan dito sa ating sari-sari store guys. Sila lang talaga, kaya ayoko naman din sirain, no? Ayoko naman sirain talaga yung pangalan ko sa kanila kasi sila na nga lang yung nagpapahiram sa akin. Isipin ko, sila na nga lang yung nagpapahiram sa akin. Tapos, 'di ba, ganun pa yung mangyayari. Kaya ngayon, pinuporsige ko talaga na yung pinahiram nilang pera is mag-boom sa aking sari-sari store. No, kaya nga malistahan ako guys, pinilista ko talaga expenses ko, whatever. Yon, para pag tinignan ni bank, no, para pag tinignan ni bank, meron akong ebidensya na ganun yung kukunin ko, mapapahiram nila ako. So ganun yun guys. Dapat desidido ka talaga magbayad, laging tignan mo yung bills mo. So sana guys, naintindihan niyo yung vlog natin for today ha. So ulitin ko uli ha. Kung 6,000 yung utang mo kay credit card, dapat bilang ka na nito. Ayan, di ba? Ayan ang 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, di ba? Saktong-sakto, saktong-sakto. Tuesday pa lang, magbayad ka na. Huwag ka magbabayad ng ano, huwag kang magbabayad ng huli na, mga ganyan, yan. 2, 2, 3. Yan. Kasi nga, kaya nalilate yun guys, kasi nga, pag sa GCash ka nagbayad, 3 working days, no? Alam mo na yon, no? Bago pumasok yung pera sa bangko, 3 working days yon. Kung wait lang po. Kung pupunta ka doon, guys, ayun, wait lang, bibili. So, ayun guys, sana na-explain ko sa inyo ng mabuti, no? Kaya minsan, nalilate yung iba, dahil, di ba, nagbayad sila sa, ano, sa GCash. 3 araw yun, guys, bago pumasok. Kaya nakalagay 3 working days before to transfer channeling Chururut. Kaya dapat advance talaga kayo. Pero ang kinagandahan naman kay credit card, no, pag pumasok agad nitong araw na to, kinabukasan yan, ayan, minsan kasi pumapasok na agad, no, nito pa lang. Ang gawin mo para mas humaba yung time mo sa paggamit ng credit mo, ibili mo na agad kapag nakita mo nang pumasok na dito. Ayan. Pag malalaman pumasok na yan guys, kapag kaburado na to. O, di ba? Nakalagay na siya dito sa ano mo. Ayun. Parang isipin mo ang credit card is pera mo rin yan na pinahiram lang sa'yo ng bangko na binibigyan ka ng pribilehiyo. Pribilehiyo, no? Na gamitin yung pera nila, pero dapat Ibigay mo sa tamang oras, no? Sa tamang oh, hindi naman sa tamang oras. Ibigay mo sa itinakdang petsa. Ayun guys, ang pinakamaganda doon. Oh, so sige na guys, ang dami kong mga yaw-yaw sa inyo. So sana guys natutunan nyo ang paggamit ng credit card, no? Para hindi kayo malate. Ayan. So sa 1 year ko and a half, ito yung experience ko, no? I-correct nyo na lang ako guys kung tama ba yung mga pinagsabi ko. Pero based on my experience ko, sabi ko nga sa inyo, hindi pa tayo nalilate, hindi pa tayo nagkakaroon ng charges. Ayun, kaya sinabi ko rin sa inyo to, para ganun din kayo, hindi po kayo malate sa pagbabayad. So ito ba si Madam Duday, ang Superbox ng Bayan. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Thank you for watching guys. Bye-bye!